So yun, kamusta po mga ka-adventure? Hanap buhay tayo, medyo matagal-tagal. Hindi tayo nakalusong, ngayon lang tayo nakalusong. Ilang gabi na. Walang humpay kasi yung ulan dito sa amin. Napakalakas at malalaki yung alon. So ngayon, madaling araw na. Buti, hindi na gaanong kalakas yung alon. Kaninang pagdilim lang, lulusong sana ako. Dito na ako sa daungan. Hindi talaga kaya, umuwi ako. Hindi talaga kaya. Pagkalalaki ng alon. Ngayon, nakahibas na kaya yon. Medyo kumalmado yung dagat. Ang masaklap lang, malabo. Malabo yung dagat dahil sa lalaki ng alon. Panay ulan pati. Tapos lalaki ng alon kaya naghalo yung baha tsaka dagat. Kaya lumabo yung dagat. So bali apat na gabi na yata, sunod-sunod na hindi tayo nakalusong dahil sa lakas ng ulan. Magdamagang ulan dito sa amin kaya hindi tayo makalusong. Sana may sampa dito sa mababaw lang. Sana may sampa yung kulambutan dito. Kasi yung isda, wala tayong pag-asa makahuli ng isda ngayon. Kasi ano eh, kabilugan ng buwan ngayon. Kabilugan ba o nakalipas? Nakalipas ay, nakalipas na yata. Hindi na natin namalayan, nakalipas na pala yung kabilugan ng buwan. So yun ang mga bangko sa mahuhuli natin. So bali mag-aalas dos na ng madaling araw. Nagising lang tayo sa ingay ng lakas ng ulan. Sana makadali tayo. Malapit na magpasko. Palagi pa tayong tambay nito. So yun ang mga bangko sa mahuhuli natin.
Sa lapat na nagpakita ng kalabutan. Dito lang mismo sa tapat namin eh. Malaki.
Salamat. Malaki, you know. Na nandito lang sa napakababaw.
Sigurado na to, may pambenta na tayo. Ayos na. Malubugo sa kaldera.
Ah.
Ito ko hali sa kaldera, lubugo.
Ayun ko kami ng
Namumusit yung sinabi kapatid. Hindi tayo makadaan sa malalim. Dito lang tayo sa napakababaw. Yung pangitlogan sana. Gusto ko sana bistahin kaso hindi makikita. Nasa malalim kasi yun.
Salamat, nakadagdag tayo ng pusit. Salamat.
Malaki. Mag-aalas kwatro na. Tatlo pa lang yung huli natin. Ito, kamuntik ako hindi makilala. Sa sobrang labo. Sana, sana makadagdag pa tayo ng kulambutan bago magliwanag. Hindi tayo makaporma. Sobrang labo talaga. Kahit sa apat na dipa, tama lang na naaninag yung ilalim. Alas kwatro bente na. Lalo nang lumabo yung dagat na wala ng agos. Hindi na tinatanggal yung agos sa may gilid. Sa apat, apat na piraso tayo. Malaki yung isang kulambutan natin. So yan natin sa bahay. Tapos kiloy natin ito kung ilang kilo. Ibibenta lang natin ito lahat. Kasi magki-Christmas party yung mga bata sa eighteen. Wala pang pang exchange gift sila. Kaya ibibenta natin ito. Tapos magpipili lang tayo ng ibang pang-ulam.
So yun, abang sa bahay. Tapos kiluhin natin ito kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ito na yung nahuli natin, tatlong piraso. Ayos na rin to, malaking tulong na rin to. Makakapangbaon na nito yung mga bata sa Christmas party nila. Makakapambili na rin ng pang-exchange gift nila nito. Malaki itong isa. Yun. four dos. So bali wala na tong ano, wala na tong ink. Tinanggalan ko na. three fourth. Ayan, doon to natin ibibenta sa tito namin. two eighty yung kilo na ito. At ito, isasama lang natin ito dito. Doon sa bayan ng isda. Kalahating kilo. Ayos. Kwarta linaw din. Nakaganyan siya rin tayo kahit na sobrang labo ng dagat. So yun, magsha-shoutout tayo. Kasi ano na, dalawang upload na yata. Wala tayong shoutout kaya eh magsha-shoutout tayo. So yun mga ka-adventure, ito yung kinita natin sa huli natin kaninang madaling araw. Ayan, eight hundred seventy-one. So maggugulay muna kami. Yun muna yung pangulam namin. Salamat, kumita din tayo ng eight hundred seventy-one. Ayan, makakapambili na yan ng ano, pang Christmas party ng mga bata. So yun, shoutout na po tayo. Ayun, magandang umaga mga ka-adventure. Ayun, salamat, makakapag-shoutout rin tayo. Dalawang video wala tayong shoutout. Ayan. So ayun, shoutout, shoutout po sa lahat-lahat. Ayan, shoutout po sa mga solid viewers natin dyan. Ayan, sa sulok man po kayo ng mundo. Ayan, sa sulok man po kayo ng Pilipinas naroroon. Ayan, shoutout, shoutout po sa inyo. Saang bansa man po kayo. Ayan, shoutout po sa iyo. Naway ingat-ingat na lang po tayo palagi. Ayan. Shoutout po. Unang-una po, shoutout kay Ma'am Rachel Fuentes. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming salamat, ma'am, sa suporta nyo sa amin ni Otol. Ayan, shoutout po. At sa buong family nyo. At sa napakabuting asawa nyo po. Shoutout po sa inyo, ma'am. Yun, at kay Sir Efren Jobson. Ayun, shoutout po. Yun, shoutout kay Franz Tamiroy, ayan, from Claren, Plaridel, Misamis Occidental. Ayan, shout out po. Shout out kay Romel Dait. Shout out kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shout out po sa inyo, ma'am. Maraming salamat po sa inyo. Shout out kay Romel Cadelenia. Ayan, shout out po. Shout out kay Johnny Jaitin. Shout out kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shout out po. Shout out sa Batalona family from Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shout out sa Batalona family. Shout out kay Fernando Lacasandili. Ayan, shout out po. Shout out kay Jeffrey Sumagaya, ayan, from Iligan City. Shout out kay Alexander Pesquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shout out kay Lloyd Evangelista. Yan. At uh, Jay Herodias at Chong uh, Isog, yan, from uh, Semirara Island, Caluya, Antique. Yan, isang mga espero din to. Grupo ng mga espero din sila. Ayan, shout out. Ingat-ingat po tayo sa paninisid. Shout out kay Rafael Manaois from uh, La City, Pangasinan. Ayan, shout out po. Shout out kay Ronerson uh, Ophelia from Basao, Gattaran, Cagayan Valley. Ayan, shout out po. Nahirapan tayong basahin. Shout out kay Romeo Alcones at sa Amor Beach dyan sa Tacligan, San Teodoro Oriental, Mindoro. Ayan, in family. Yun, shout out po. Shout out kay Rogelio, Rogelio Susalo, yan, from uh, Sugbongcogon, Misamis Oriental. Ayan, shout out po. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel, Manila. Ayan, shout out sa mga solid jewels natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shout out po. Shout out sa Disulok family, kina Bong L B, Laika La Arme, Ryan Trisha, Rocky, Bibi Edna from Babatngon, Leyte. Ayan, shout out po sa Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Shout out kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shout out kay Mark Jordi Carranza from Cavite City. Shout out kay Ronald De La Cruz at sa kanyang mga anak kina Red, uh, Rain at uh, Race De La Cruz ng uh, Pulilan, Bulacan. Ayan, shout out po. Shout out po sa family nyo. Shout out sa De La Cruz family. Shout out kay Milo Amores. Shout out sa Di San Jose family ng Caluya, Antique. Shout out sa Javier family ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija. Rico Javier at Ros Pineda Javier. Ayan, shout out sa Javier family. Shout out kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shout out po. Shout out kay Jai Junior Ponce and family from Amadeo, Cavite. Ayan, shout out po sa inyo mga idol. Shout out sa family nyo. Shout out kay George Forteza. Ayan, shout out po sa inyo bro. Shout out kay Michael John Durano from San Luis, Agusan del Norte. Ayan, shout out po. Shout out kay Pablo Alao from Parañaque City. Shout out kay Tokayo. Yan, Rinan Duran. Shout out sa Shout out kay Perlas. Shout out kay Perlas Elpidio, ayan, from Santa Cruz, Marinduque. Shout out sa Kumayas family from Tiwi, Albay. Ayan, shout out sa mga tiga Albay. Shout out kay Crisami Bellaros from uh, Mindoro. Ayan, shout out po. Shout out kay Ervin Banak from Bohol. Shout out kay Kebs T V from Marinduque. Ayan, shout out po. Shout out kay Vicente Villabito and family from Davao City. Ayan, shout out kay Romulo Rotaqueo. Ayan, from Marilao, Bulacan. Ayan, shout out po sa inyo mga ka-adventure. At syempre, shout out din natin yung mga kapwa nating may channel. At pasupport din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una, shout out kay Otol Rapi. Yun, Rapi's for Fishing. Ayun. At sa magkapatid kina John T V Vlog at My Star T V Vlog. Yun, shout out kay Nabiris Piro, Kapinas Official, Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, Landan Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Sibadong Vlog, Banayad Vlog P H, Johnny Fishing T V, Reangler, Larry Amos Hilario Lakwatsero, Kapana T V Adventure, Kuya North T V, Nanay Roby Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper T V, Bicol Hunter Vlog, M G Eric Adventure, Ka-Fishing, Sagay Adventure, Batang Samar. So yun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout. Ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, yun, mas-shoutout ko po kayo. Yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.